Hello! Another day, another vlog!
Hello again! Good morning! Actually, lunch na ngayon. Since guys, katatapos ko ngang magbalat ng banana kasi magluluto ulit ako ng banana chips. Actually, last day ko ngayon. And then, mag-isa lang naman ako kaya ang gusto kong kainin or lutuin na ulam ngayon for lunch is mangunguha lang ako ng mga tanim-tanim dito. So, ayan, yun lang naman yung lulutuin ko. I-steam ko lang. Sasawsaw ko sa bagoong. Kaya ito, kukunin ko. Tapos i-steam ko lang, ilalaga ko lang siya guys. So, excuse sa kamay kong madumi. Ayaw matanggal yung ano, dagta ng saging. Grabeng dagta ng saging. Ayaw matanggal. Nilagyan ko na yan ng mantika tsaka sabon. Ayaw pa rin yung matanggal. Ay, doggy ni Mimi.
Ito nga palang kinukuha ko ay parda or bataw sa Tagalog. Steam lang pala yung luto na gagawin ko dito. Kami palang mga Ilocano ay mahilig lang sa mga laga-laga or yung steam pa. Isasawsaw sa bagoong isda na may kamatis, may sibuyas o di kaya kalamansi.
Dito, ang dami niyang bunga. Ang tawag dito sa gulay na to ay parda or bataw sa Tagalog.
Ito nga pala ay bibihira lang ibenta. Kadalasan ay nilalagay namin sa diningding or yung ganitong luto lang. Pero dapat yung medyo bubot pa.
Tapos yun guys, nakakuha na tayo ng bataw. Punta naman tayo dun sa kuhanan ng papait. So ko kasi yung salad-salad lang ngayon. Magkakamay ako kahit madumi yung kamay ko. Tara! And guys, ito yung tinatawag na papait. Tanim lang ng tatay ko yan. Ito, kuha tayo ng papait. Ayan, hinihugot. Hinuhugot lang siya. Tcharam! Alam nyo ba, ang isang tali neto sa palengke ay nasa 20 to 25 pesos. O, diba? Dito, hugutin lang na ganyan. May makukuha ng pang-ulam. Tapos, meron pa doon. Kuha pa tayo doon sa iba.
Andito na nga pala tayo sa area kung saan tinanim ng tatay ko yung ibang papait. Ewan, sari-sari na yung pananim ng tatay ko dito. Hindi, hindi talaga kami nagsasawa sa mga gulay. Ganito nga pala yung itsura ng papait na sinasabi ko. Seeds nga pala yung tinatanim dyan guys. At dahil bubot pa sila at hindi pa ganun kalaki, pinipili ko nga lang kung ano yung pwede kong kunin. Yung malalaki nga lang pala yung kinukuha ko. Kasi as in medyo maliliit pa nga yung iba.
Ang Dami.
Medyo tirik na nga yung araw nito pero tuwang-tuwa pa rin ako.
So yun, kinuha ko na.
Aliw na aliw talaga ako sa pagbubunot. And yes, binubunot nga pala yan.
Gaganda. Pero, syempre, pinipili ko muna yung medyo malalaki. Tadaan!
Itong mga gulay pala dito na pananim namin ay halos walang spray. Pero minsan ini-spray din talaga. Yung good for overnight lang, yung lanit ba yung tawag dun? Pinapatay lang kapag may mga uod. Pero bibihira lang yun. Tapos pinapalipas ng 2 hanggang 3 araw bago kuhanan. Ito na pala yung dagdag na pananim ng tatay kong mustasa. Kukuha nga din pala ako nitong mustasa. Additional din kasi dun sa mga kinuha kong nauna. Kaming mga Ilocano ay mahihilig sa mga gulay na ganito. Yung mga tipong isasawsaw lang sa bagoong isda. Sa mga nanonood pala sa video na to, anong luto ng mustasa, bataw at papait ang alam nyo? Baka pwede naman pong i-comment down nyo. At ito na pala lahat ng napamalengke ko dito sa paligid.
So guys, ito na lahat yung napamalengke ko. Uwi na ako para magluto. Steam lang naman, tapos sausaw namin sa bagoong, may sili o di kaya may kamatis. So eto guys, lilinisin na natin. Tatanggalan lang naman ito, tapos yung lumang dahon. Actually, very young nga to eh. Tapos yan, paparating na si Aling Makulit. Andyan na siya. Hello! Hello, vlog!
Pagkatapos ko ngang linisin at himayin, eto't nilalaga ko na. Magpapakulo lang naman ng tubig tapos ilalaglag. Pagkatapos nga ng mustasa at bataw, hinuli ko naman tong papait. So ganyan lang din guys, papakulo ng tubig tapos ilalagay. Mga 3 to 5 minutes na pakulo lang naman yan. Hindi naman kailangan lutong-luto. Gumawa na nga rin pala ako ng sausawan. Kamatis, lasuna at bagoong na isda. At isang piraso ng sili. Luto na nga tong ulam natin. Ito na nga pala yung steam or nilagang mga gulay. Fresh from the backyard. Ganito ang normal na buhay dito sa bukid. Yung maghahanap sa paligid kung ano yung uulamin na gulay. Iikot ka nga lang at may mahahanapan ka na. Sobrang napakasimple talaga ng buhay dito. At gaya ng madalas kong sabihin, sa ganitong buhay ako nasanay. Kaming buong pamilya. May times na halos ayaw na rin naming mag-ulam ng mga karne. Kaya't kadalasan ang ulam lang namin, isda at gulay. Masipag ka lang at madiskarte sa buhay ay hindi ka magugutom dito. Nagmamadali na pala akong kumain neto. Kasi pagkatapos ng lunch ko, babalik din naman ako sa pagluluto ng banana chips. Kaya tara, kain ako!